Aries, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas singko A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang six P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Red na kulay ang iiwasan at mahilig sa alak na player ngayong araw. Taurus, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven P M at mayroong negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Gemini, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay dilaw ang dapat na iiwasan.
Cancer, sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Mag-ingat lang sa pagbabalato.
Leo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto
na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay yellow ang iyong iiwasan muna ngayong araw.
Virgo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sayo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sayo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Libra, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sayo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang six ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-five minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sayo ng pagkalito. Scorpio, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sayo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sayo para ikaw ay malito sa paglalaro. Gold na kulay ang iiwasan.
Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng five A M hanggang eight ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na may tato ang iiwasan muna ngayong araw. Capricorn, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-two minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Aquarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven ten P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Blue na kulay ang iyong iiwasan muna ngayong araw. Pisces, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto
Na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang six fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-five minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang one fifteen P M at muli ay mayroong fifty-four minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, at kulay pula ang iyong iiwasan ngayong araw.